Alam nyo ba na ang cramps o yung tinatawag natin dito sa Pilipinas na pulikat ay tatlo ang pinagmulan? Kakulangan sa iron, kulang sa B-complex at potassium. At yung mga yan ay pwede nating isupply sa loob ng ating tahanan para tayo hindi na muli pang pulikatin. Una, yung iron deficiency. Pwede kayong magsabaw ng mga shell foods katulad ng tulya, halaan at tahong. Sabawan mo yan once a week. Higupin mo yung sabaw para dun sa supply ng iron na kailangan ng katawan. Pangalawa, yung potassium. Masusupply naman yan ng pagkain natin ng saging every other day. Masusupply na nun yung potassium na kailangan natin para maiwasan ng pulikat. At pangatlo, yung B-complex. Makukuha natin yan sa pagkain ng mga gulay at syempre ng malunggay. Malalaman nyo